Kape-kape muna. Papunta, pag papunta tayo ng Manila, ito yung paborito kong ano, Stopoveran yung kapehan. Dito sa may Sucat. Wala pang masyadong dumadaang sasakyan. Motor natin, oh. Medyo madilim pa. Papunta tayo ano, N A I A Terminal three. May kukunin tayo galing Qatar. Pag nakuha na natin, balik na naman tayo ng Fort Bonifacio. Kaya, tanggal lang to. Kape-kape muna. Dito yung papuntang Pasay. Mamaya, dyan tayo. Medyo madilim na talaga. Mag alas kwatro pa lang. Medyo napaaga tayo ngayon. Kasi maaga yung lapag ng ano.